Hi guys! Welcome to my channel. Share ko lang guys dito sa kwarto. Nandito ako sa kwarto ngayon guys. Ay, ay pala. Pag mamimintana ako dyan guys, itong makikita ko, mga puno. Ayan. Ito mga puno. Ah, yan, mga bahay, kapitbahay. Yan, mga puno. Di ba ang ganda? Tapos may malunggay pa. Ayan. Tapos, pag dito naman sa gawi na yun, sa kabila naman, ang matatanaw ko naman, simbahan. Ayan yung simbahan guys. Ayan, may puno din. Ayan. Maraming puno dito. Dito nawala yung mga puno kasi tinayuan ng ano, tennis court. Ayan. Yan ang pag ako'y namimintana. Tapos mga puno din. Yan, langka. Yan. Langka namin guys. Marami ng bunga yan. Nakalag, nilagyan na ng sako. Yan o. Yan, langka. Tapos nandun pa yung ano, yung doon sa ano, doon sa dulo mayroon kaming ano, mga niyog. Tapos dito naman guys sa gitna, ayan, ito. Pag namintana ka dyan, pagbukas mo sa bintana, ayan, ang mga, mga avocado naman yan guys. May, may, may bunga na siya guys. Pero di pa ganun kadami yung bunga. So, yan yun. Pag mamimintana ka, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng ano, ng tanawin pag mamimintana ka dito. Diba? Tapos nililipad-lipad yung mga ibon. Ayun yung ano, yung niyog namin guys, marami ng bunga. Ito, avocado ito. May may nakita, ayan, nakita niyo yan, bunga. Ayan guys, oh. Ayan. Mm. Abot kamay lang guys, oh. <laughs> Ayan, marami na siyang bunga guys. Ayan, oh. Ayan, avocado yan. Ayan, nasa baba yung maraming bunga guys. Hmm, diba yan? Hmm. Yung kapitbahay namin. Ito yung mga ibon, oh. Kita niyo yung mga ibon. Ganda, oh. May mga bunga na. Malapit na. Malapit na guys. Ayan. May bunga na. Ito sa baba. Yan. Malapit nang mapitas yan guys. Ayun. Daming mga ibon dun sa taas. Oh, diba? Ang ganda. Well, share ko lang sa inyo guys kung gaano ka sarap dito.
Actually, nam namimintana ako ngayon. Nakaupo ako ngayon dito. Tapos tinatanaw ko lang yung paligid. Ayan. Yun lang. Thank you for watching. God bless.